Dahil palaging may banta ang Israel, ang bansa ay nagtatag ng ilan sa mga pinakamahusay, respetado at kinikilala na special forces sa mundo. Narito ang top 10 most elite unit ng bansang Israel. Number 10. Sayeret Yahalom. Ang Sayeret Yahalom ay isang special force unit ng IDF. Nakatuon ang unit na ito sa engineering operations, demolitions at paggamit ng space technologies. Ilan nga sa kanilang mga aktibidad ay ang tamang demolition gamit ang pampasabog, pagtugon at pamamahala sa CBRNE, pag-defuse at pagtapon ng mga bomba, landmine at hindi sumabog na mga bala, pagbuo ng mga advanced na pamamaraan at kagamitan para sa demolition at EOD, maritime sabotage o pagsira sa mga maritime-related facility ng kalaban tulad ng barko at pier. Obstacle breaching, ang operasyon sa karagatan tulad ng amphibious landing o pag-atake sa mga coastal defenses ng kalaban. At panghuli, hinahanap at sinisira ang mga smuggling tunnels. Halos ang kanilang operasyon ay di nalalantad sa publiko at nakilala lang bilang mga combat engineering force. Pinapanatili kasing sekreto ng mga Yahalom ang kanilang pagkakakilanlan upang ang mga kalaban ay mahirapang magsagawa ng countermeasures. Number 9. Alpinist. Ang Alpinist ay isa sa mga reserve units ng IDF. Ang mga sundalong ito ay dalubhasa sa pakikipaglaban at pagsasanay sa niyebe at mababang temperatura. Gumagamit sila ng mga espesyal na kagamitan at transportation tools para sa pag-navigate, kabilang ang mga snowmobile sa paligid ng Mount Hermon sa hilagang Israel. Ang Mount Hermon ay maraming rurok at fortifications kaya pabor sa mga sundalo na nagbabantay doon. Tinawag pa nga ito bilang Eyes of the Country. Ang misyon ng mga sundalo ay magbigay ng proteksyon mula sa mga pag-atake o aktibidad ng terorista mula sa Syria o Lebanon. Dahil di madali ang operasyon sa ganitong klima at lugar, ang unit na ito ay sumasailalim sa pagsasanay ng ibang skills tulad ng pagiging immune at resilient sa kalikasan, maneuverability at pagharap sa matinding sitwasyon at sapat na kaalaman sa terrain sa panahon ng tag-init at taglamig na klima. Karamihan sa mga reservist ay nagsilbi sa panahon ng kanilang mandatory service. Ang Alpinist ay nakatanggap ng pagkilala mula sa presidente ng Israel bilang isang unit na may dedikasyon, determinasyon at tiyaga. Number 8. Egoz. Ang Egoz Unit ay bahagi ng Commando Brigade at itinatag noong 1995. Ito ay upang magsagawa ng isang rebolusyon laban sa teroristang organisasyon ng Hezbollah. Dalubhasa sila sa pakikidigmang gerilya, gayon din sa pakikipaglaban sa mga komplikadong terrain, fieldcraft, camouflage at sa miniature warfare. Nag-ooperate ang unit anumang oras at sa bawat sektor habang nakatutok sa hilagang Israel. Ang unit ay mayroon ding natatanging dibisyon, ang Unit Development Company, na responsable sa paghahanap ng solusyon, mga teknolohikal na inobasyon para sa mga problemang hinaharap nila at proteksyon laban sa bagong pag-atake ng kaaway. Number 7. Duvdevan.
Ang Duvdevan Unit ay tinatag noong June 1986 na naging bahagi ng Commando Brigade, nakatuon sa pakikipaglaban sa iba't ibang lugar upang maiwasan ang mga aktibidad at gawain ng terorista. Dalubhasa sila sa pagsagawa ng mga undercovers. Sa katunayan ay naportray pa nga ito sa isang TV series na FODA. Noong 2015, malaki ang naging papel ng unit sa araw-araw na pakikipaglaban sa mga terorista sa Judea at Samaria. Sa tulong din nila ay naaresto ang kumitil sa mag-asawang Henkin, gayon din ang kumitil kay Daphna Mir at marami pang iba. Noong October 2016, natanggap ng grupo ang Chief of Staff Citation o parangal dahil sa kanilang kahusayan, tulong at serbisyo sa kasagsagan ng terorismo. Number 6, Maglan. Isang commando unit at itinatag rin noong June 1986 sa ilalim ng Commando Brigade. Ang misyon ay ang maigting na pag-operate sa teritoryo ng kaaway habang nakatutok sa pag-atake sa mga high profiles at pagpangalap ng tamang impormasyon o accurate intelligence. Mahusay ang Maglan sa anti-tank warfare gamit ang mga advanced na armas. Ang unit ay mayroon ding Advanced Weapons Development Division na ang misyon ay humanap ng malikhaing solusyon at teknolohikal na inobasyon alinsunod sa pangangailangan at sa iba pang operasyon ng unit. Number 5, 669. Ang 669 ay isang tactical rescue unit ng Israel Air Force. Nabuo ito dahil sa mga pilotong kinakailangang i-rescue na kung saan iniwan ang mga aircraft sa lugar mismo na kontrolado ng kaaway. Dalubhasa ang 669 sa rappelling, mabilisang pagbaba mula sa helicopter gamit ang lubid, scuba diving at maging ang pakikipaglaban kontra terorismo. Di lang sundalo ang inililigtas, kundi pati mga sibilyan anumang lokasyon at kondisyon. Pusa ang simbolo ng kanilang unit na kung maihahalin tulad ay mabilis at palihim kung mag-operate at alam din kung paano maging agresibo lalo na sa isang delikadong lugar. Alerto ang mga sundalo sa lahat ng oras, handang ipadala sa pinangyarihan ng anumang insidente at pagsagawa ng mga komplikadong rescue mission sa loob ng ilang minuto. Number 4, Shaldag. Ang Shaldag ay tinuturing na most elite unit sa IDF. Itinatag ito noong 1974 pagkatapos ng Yom Kippur War. Ang unang commander nito ay si Muki Betzer. Sa simula, ang unit ay nagsilbi bilang isang reserve ng Sayeret Matkal Commando Brigade. Pagkalipas lamang ng ilang taon, ay naging isang operative unit sa ilalim ng Israeli Air Force. Karamihan sa kanilang mga operasyon ay palihim at hindi natutukoy sa mga combat zones habang nagmamanman sa mga kaaway. Dito ay magsasagawa ng airfields at air traffic control para matulungan ang Air Force na matamaan ang target mula sa himpapawid. Taong 1991, ang Shaldag ang nagdala sa mga Ethiopian Jews patungong Israel noong Operation Solomon. Naging bahagi din sila sa maraming operasyon ng Lebanon, kabilang ang Operation Accountability noong 1993, Operation Grapes of Wrath noong 1996, at Critical Missions laban sa Hezbollah noong ikalawang digmaan sa bansa. Number 3, Shayetet 13.
Ang Shayetet 13 ay isang Marine Commando Unit at iginagalang bilang isa sa pinakamahusay sa mundo. Maihahambing sila sa US Navy SEALs at Special Boat Service ng Britain. Ang unit ay dalubhasa sa mga pagsalakay sa dagat, sa lupa, counter-terrorism, sabotahe, pagtitipon ng maritime intelligence, maritime hostage rescue at boarding. Ang kanilang misyon at pagkakakilanlan ay nanatiling classified o lihim. Dahil sa husay ay ilang beses nang nanalo ang unit ng Chief of Staff Award para sa kontribusyon nito sa paglaban sa terorismo, pagbuo ng makabagong kakayahan, pagpapakita ng kahusayan at pagsusumikap para sa tagumpay. Number 2. Sayeret Matkal. Ang Sayeret Matkal ay isa sa most secretive unit ng Special Forces of Israel. Ito ay isang field intelligence gathering unit na nagsasagawa ng malalim na reconnaissance sa teritoryo na sinasakupan ng kaaway upang makakuha ng strategic intelligence. Ang unit ay inatasan din para sa counter-terrorism at pagligtas ng hostage na lampas sa border ng Israel. Ang Sayeret Matkal ay katumbas ng 1st SFOD Delta Force ng United States at ito ay nihahambing din sa British Special Air Service. Ang kilalang misyon na kanilang ginawa ay nung pinangunahan nito ang Operation Entebbe para iligtas ang 248 hostages na hawak ng 8 terorista sa Uganda. Nagawa nilang makalusot at paslangin ang lahat ng terorista na hindi natutukoy o nahuhuli. Number 1. Yamam.
Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Ang Yamam ay isang Tier 1 elite unit, pinakamahusay sa pagsugpo ng terorismo sa bansang Israel. Nakatuon ang kanilang espesyalisasyon sa hostage rescue at pag-atake sa teritoryo ng mga kalaban. Kung pag-uusapan ang tungkol sa close quarter combat, iilan lang ang mga mahusay sa buong mundo. At isa na nga ang Yamam dito. Maituturing silang nakakatakot na unit at hindi tumitigil hanggat hindi nahuhuli ang mga terorista at banta sa seguridad. Isa sila sa mga dahilan kung bakit bumaba ang pag-atake ng mga terorista sa bansa sa nakalipas na mga taon. Ang Yamam ay tinatag noong huling bahagi ng 1974 pagkatapos ng teroristang pag-atake na kilala bilang Maalot Massacre. Tatlong armadong Palestinian terrorist mula sa Lebanon ang pumasok sa Israel, partikular sa Netiv Meir Elementary School ng Maalot, na nang hostage ng mahigit 100 kabataan at 21 ang namatay. Sa panahon din ng ikalawang intifada, naharang ng Yamam ang maraming terorista. Inaresto sila at pinaslang. Ilang high-profile na militante ang kanilang na-neutralize. Ayon sa talaan, 179 na terorista ang tinapos ng Yamam noong 2000 to 2005. 50 sa kanila ay mga suicide bombers.